Magandang araw, mga kahinang brothers. For today's video ay maghihinang muna tayo. Wala munang kahinang gala. Yan, mga kahinang brothers, dito sa part na to ay sinimulan ko nang linisin ang bakal na aking gagamitin, upang kapag ako'y nag-welding ay maayos at komportable ako sa pagwe-welding. Nga pala, mga kahinang brothers, habang lumilipas ang mga araw ay gumaganda ang aking hinang. Ayan, ready na sa paghihinang. Dito nga pala, mga kahinang brother, ay ang gagawin ko ay 2G horizontal position. A layer po for today. Ayan. Ang electrode ko po ay 7018 and ang amperahe ko po is 90. Medyo mataas po yung arc niya, nasa 50-50, kaya medyo malakas ang lusaw niya. Ayan, mga kahinang brothers. Yan. At dito sa part na to, mga kahinang brothers, ay tiniktik ko na siya at lilinisan ko na siya. At dito nga, mga kahinang brothers, kung mapapansin nyo ay good weld naman siya. Hanggang dito na lamang po. Salamat!